Isang malungkot na balita ang bumungad sa atin ngayong araw. Isang bituin ang pumanaw, isang aktres na minahal natin at nagbigay saya sa ating kabataan. Si Barbie Hsu, ang iconic na gumanap bilang San Chai sa Meteor Garden, ay sumakabilang buhay sa edad na forty-eight dahil sa respiratory illness, isang pagkawala na nag-iwan ng lungkot sa puso ng maraming tagahanga sa buong Asya. Ngayon ibibigyan natin ng oras ang kanyang buhay, ang kanyang iniwang alaala at kung paano siya nagbigay inspirasyon sa napakarami sa atin. Kung lumaki ka noong early two thousands, siguradong kilala mo si Barbie Hsu. Siya ang ating San Chai, ang matapang, simple at totoong dalagang umantig sa puso ng milyong-milyon sa pamamagitan ng hit Taiwanese drama na Meteor Garden. Ang Meteor Garden ay isang kwento ng pag-ibig, pagsubo at pagkakaibigan. At dahil sa kanyang galing sa pag-arte, hindi natin maiwasang madama ang bawat lungkot, saya at pag-ibig na pinakita niya sa palabas. Ngunit ngayong araw, nagluksa ang buong industriya ng entertainment matapos ang mapabalitang pumanaw si Barbie Hsu dahil sa komplikasyon ng pulmonya matapos magkasakit ng trangkaso habang nasa Japan para sa Lunar New Year. Ayon sa kanyang nakababatang kapatid, siya ay nagpaalam ng tahimik at, at bagamat napakasakit, nagpapasalamat siya na naging kapatid niya si Barbie sa buhay na ito. Napakaraming fans at celebrities ang nagbigay pugay sa kanya, mula sa kanyang dating co-stars hanggang sa mga tagahanga sa iba't ibang bahagi ng Asya. Lahat ay nagmadalamhati sa pagkawala ng isang tunay na icon. Si Barbie Hsu ay hindi lang isang artista, isa siyang inspirasyon. Maraming kabataan ang lumaki kasama ang Meteor Garden at nadala sa kwento ng kanyang karakter bilang San Chai. Isa siya sa mga unang artistang nagtulay ng Asian drama sa global stage. Ang kanyang dating co-star si Wang Xiaoming ay nagsabi rin, "I've heard that truly brilliant souls are never dimmed by time. They remain vibrant like bubbles shining in the sun." Napakahirap tanggapin ang pagkawala ng isang mahalagang bahagi ng ating kabataan. Ngunit sa kabila ng lungkot, mananatili siyang buhay sa ating mga puso sa pamamagitan ng kanyang mga pelikula, palabas at walang di matatawarang kontribusyon sa entertainment industry.